Hello, good morning. Ay, magluluto tayo ngayon ng ano, macaroni. Macaroni salad. Kasi yan lang yung handa namin ngayon. Oops. Handa namin mamayang gabi. So, tinaas ko kasi magulo sa ano, tulog pa yung mga kasama. Para ako lang nakikita. Ayan. Lulutuin natin ito, guys. Buhos na kasi kumukulo na yung tubig. So, ako lang muna nakikita nyo, ha. <laughs> Nag-ayos-ayos naman ako para konting, ano, kasi Christmas eh. Ayaw ko magmukha akong ano, katulong lang dyan. Mukha akong katulong. Ito yung ginagawa ko. Yan. Tapos, bibili pa ako ng paglagyan ko ng mga Tupperware, yung mga, ano, para di-distribute na lang. Kukunin mo, kakainin mo, nandoon na, diba? Yung mga ganito, oh. Mga ganito. Para nakasalansan na. Tuwing kuha mo, kainin mo na agad. Ganun. So, bibili pa tayo mamaya. Okay? And Merry Christmas pala sa ating lahat. Happy New Year in advance. Para, ano, hindi ba baliktad yung ano, tama? Okay. Pause ko muna. Ayan, oh. Ayan. Malapit na siyang maluto.
Ayan, after 10 minutes, ganyan na siya, oh. Konti na lang yung tubig niya. 10 minutes itong lulutuin daw, eh.
Alright. Pa-drain natin. May tatlong hari nagsidalaw at ang bawat isa ay nagsipaghandog ng tanging alay. Merry Christmas! Tayo nagkakaroon ng higit na pag-asa. Pakinggan nyo. Hanap, hanapin pa. Hanap-hanapin mo pala. <laughs> Pasko na naiisip na sila'y nandito sana at sa Noche Buena ay magkakasama. Kung kayo'y kapiling na, sana pagsapit ng Pasko, kayo'y naririto sana. At sa Noche Buena ay magkakasama. Ay kay saya kung kayo'y kapiling na. Sana pagsapit ng Pasko, kayo'y naririto. Ang pagmamalayo pa, kahit nasaan ka pa. Maligayang bati para sa inyo sa araw ng Pasko. Ah, di ba? Ayan, so, wait. Merry, Merry Christmas sa inyong lahat. Mula sa aming pamilya, sa Sia family, sa Malaysia. Merry, Merry Christmas po. Merry Christmas sa inyong lahat.
Merry Christmas.
Ayan. God bless and advance Happy New Year po. Bye-bye!